Hi mga kamekanik, ito po yung first day na nandito kami sa Pangasinan sa bahay ni Daddy Frankie. Diyan po ay mga nagkakape muna po kami. Tapos ngayon rin po yung event na gaganapin ng meet and greet ni Daddy Frankie. So nagpre-prepare na rin po ang mga tao para po mamaya sa meet and greet ni Daddy Frankie. Diyan po ay tinatayo nila ang tent para po mamaya eh kung umulan man po ay hindi po tayo mababasa. Diyan po ay inaayos na nila ang mga design at ayan po si Daddy Frankie, tsaka si Kuya Rizky, tsaka sila Mama at Tatay. Ayan po, inaayos na po nila. Diyan po ay gumagawa kami ng intro nila Daddy Frankie para po sa kanyang vlog. Tapos diyan po ay tinawag ako ni Daddy Frankie para po interviewin at sila Mama ay tinawag din po at saka si Tatay para po interviewin.
Daddy Frankie. Hi, Miss Angel. Kumusta ka? Kumusta ang biyahe? Pagod. Idikit ko lang to, ha? Sorry. Ayan. So, mga kababayan, si Miss Angel, nagsabi nga po siya, kung napanood niyo yung nakaraang upload namin, na nagsabi siya na gusto niya umattend sa meet and greet para makilala rin niya yung mga content creator, charity vlogger ng Pangasinan. Kaya eto na siya, kaya masaya ang Team Daddy Frankie. Siyempre, kasama rin ang kanyang magulang, ang kanyang nanay at tatay. Kaya talagang masaya ang Team Daddy Frankie dahil hindi lang sa beneficiary namin siya, eh, ganun lang, hindi po. Nakita natin talaga na seryoso siya. Pinapakita niya yung suporta niya sa Team Daddy Frankie. Miss Angel, kumusta ang biyahe? Pagod lang. Okay, ganun talaga, ano? May kasabihan nga eh, pagka walang tiyaga, walang nilaga, di ba? Ayan. Pero, kumusta ang Pangasinan? Okay naman ang Pangasinan. Maganda. So, tawagin din natin ang nanay at tatay ni Miss Angel. Yan, para tanungin natin.
Hello sir, magandang umaga po.
Birthday po.
Ah, thank you. <laughs> Hello po, ayan, good morning, magandang kumusta ang ano? Kumusta ang biyahe?
Saya po, medyo pagod na.
Pagod. Ah, <laughs> malayo. Pag pa ganun talaga eh, actually, yung Pangasinan, pag may service ka, 3 to 4 hours lang yan. Pero pagka first time mong puntahan, feel mo na medyo malayo. Pero ulit-ulitin nyo lang. Oo.
Sana nga po makabalik ulit.
Ah, sana, oo. Siyempre, ano yan, may awa ang Diyos. Basta tuloy-tuloy lang tayo, ano. Pero pinaka the best dyan, mga kababayan, hindi ko pa inaasahan talaga na buong family ni Miss Angel ay nakasuporta sa ginawa ni Daddy Frankie na meet and greet. Ayan. Maraming ano mga kababayan, marami kaming mga event gagawin. So hopefully na magiging successful at gabayan tayo ni God na maayos at matapos ang okasyon na ito na walang aberya, no? Yan. So abangan nyo pa yung mga ano namin mga kababayan hanggang sa pagpatuloy ng vlog natin ito.
Pagkatapos naman po naming mag-vlog nila Daddy Frankie ay pupunta naman po kami sa bayan para po bumili ng tatlong cellphone na ipaparapol ni Daddy Frankie. At ang kasama ko po ay si Kuya Rizky, si Kuya Mons, at si Tito sa Motovlog, tsaka sila Mama at Tatay. Diyan po sa unang mall na aming pinuntahan ay wala pong nagbebenta ng cellphone kaya po naglibot-libot pa kami para maghanap ng cellphone. Habang naglilibot-libot po kami ay nakakita na kami ng bilihan ng cake kaya po bumili na kami nila Kuya Mons at ni Tito Sam Vlog. Pagkatapos naman po namin bumili ay may nakita po kami bilihan ng cellphone kaso po wala silang available. Kaya po naghanap po kami sa iba. Then dito po kami pumunta sa may bilihan po talaga ng cellphone.
Pero ito maganda na. Sino gagamit po, sir? Sakali. Sino pong gagamit?
Tatlo bibili namin.
Ah, tatlo. Sige po. <laughs> Nakakapogi.
Ay, laki ng diferensya, Sam. Eh, sir, pogi. Ikaw mukhang po.
Pogi.
Hindi, 1 to 8.
128
Sige.
Same lang sila na 1 to 8 din yung kukunin mo dito, sir.
Hindi naman kailangan. May ano naman yan, no? Expandable.
Yes po. Lahat naman po sir ngayon span yung ano niya. Pero
So mga kamekanik, ayan po yung tatlong cellphone na napili ni Kuya Mons na para iparapol po.
So, ayan, good morning po sa inyong lahat. Ito po, meron tayong dito ano po, raffle ng Team Daddy Frankie. Itong mga cellphone na to.
Diyan po ay chinecheck muna ang mga phone kung gumagana po ba lahat at kung wala po itong sira.
Ganda ng phone na ipaparaffle.
Ganda Nang makabili na po kami ng phone ay aantay na lang po namin si Kuya Rizky kasi dadaanan na lang po kami dyan kasi po umikot sila kasi wala pong maparkingan. Diyan po ay padiretso na kami pa uwi na magpapagupit pa po sana sila. Kaso po, di na po kaya ng time kasi anong oras na rin po niyan. Dinaanan muna po pala namin yung cake bago kami dumaretso pa uwi.
Pa! Dito ka pa!
Nakarating na po kami sa bahay ni Daddy Frankie at ayan po eh, maayos na rin po yung sa gagamitin para po mamaya sa meet and greet ni Daddy Frankie. Pagdating din po namin ay ayos na rin po pala ang lahat, yung mga lamesa po, yung mga sound system, eh dyan po ay inaayos na po para po sa live band. Ayan po ang kanilang ayos. So yun lang po mga kamekanik. Papakita ko na lang po sa next vlog yung mismong event. Shoutout po kay Kuya Larmon Motorride, kay Kuya Mike, kay Kuya Jerry Forbes, kay Leia Binserab, kay Next Jan, kay Kuya Larry Abelino, at kay Kuya Bonghanoy Rico Rue.